Dito po tayo sa pwesto ni Ma'am Malu and Sir Dante. Alamin po natin yung presyo ng kanyang mga mais, siling panigang, pechay, upo, siling Taiwan, at okra. Napakainit na araw po. Good morning, ma'am. Good morning po, madam. Kaganda ni madam. Madam, tanungin ko lang po, magkano po yung asking price natin ng siling panigang ngayon?
twenty po.
Ayan, oh, bumaksak talaga yung presyo ng ano, ng siling panigang natin, no? twenty per kilo, two hundred per bundle. Madam, itong ano natin, Taiwan, seventy, eighty. Mababa pa rin. Ayaw pa rin umangat talaga na ating siling Taiwan. Ano po yung mais nyo doon, dilaw?
Dilaw po. Ano lang yan? Tapyasin lang po yun.
Ah, segunda, magkano segunda? eight. Pagtapyasi pala, segunda, eight lang. Eh, yung ano po natin, upo, balag po ba yon? Yung upo, balag?
Balag ba yan, Janice?
Magkano po yung balag? Sampu. Yan. Napakamura lang. Sandaan per bundle. Maraming salamat po.
Kasi may sa kwan.
Yan, dito po tayo.
Oo.
Madam, alamin po natin, magkano po yung asking price ng ating sampalok? forty per kilo, four hundred per bundle.
Bibidyo ko rin.
Itong puso po natin mapagmahal.
One, ay, two hundred.
two hundred twenty per kilo, two hundred per bundle. Sa siling sultan natin,
ninety po.
ninety per kilo, nine hundred per bundle. Sa siling panigang mo, kagaganda. Oh.
Two, ay, two fifty po.
Pa?
two fifty po.
two fifty per bundle. Eh, yung ano natin, patolang palikpik, one fifty.
one fifty po. Kaya doon sa talong?
Yan. May talong siya doon, oh. Anong talong yan, mucho?
thirty.
Anong talong yan, mucho? Oh, mucho, thirty. Eh, yung ganito natin kamote na white ba to?
Taiwan six.
Magkano po itong ganito?
thirty ko yan, dati.
thirty, itong ganito.
Beijing ko po.
Ano ba to? Kamoteng?
Original po. Dilaw din po.
O, dilaw na original.
Original.
Itong ano natin, Sophia.
thirty po.
thirty. Yung patolang palikpik mo.
one fifty po.
one fifty. Meron din sa iba yung kamatis?
Ay, ito po.
Ah.
Magkano ka ba? Wala nang bawas. fourteen.
fourteen, medyo murang kamatis. Maraming salamat po, madam. Yan po ang kanyang mga asking price.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal at mga kapalengke. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Ngayon po ay May two, araw po ng Huwebes, isang napakainit na araw na naman po. Ang gagawin natin ang pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price sa mga kasamang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang ma-update po tayo sa araw-araw na presyo ng mga ito. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po isubscribe po natin para lagi po tayo naka-update at pwede rin po natin bigyan ng isang like o i-share ang ating video. Kaya tara, let's samahan niyo na po ako mag-update. Dito po sa pwesto ni Brother June, kasalukuyang binababa yung kanyang mga kalakal na pechay at mustasa. Yan, oh. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga pechay. Brother June, saan galing yung pechay natin? Peñaranda?
Pe, kan po, Gabaldon na po ito.
Gabaldon.
Gabaldon na po.
Ayun, maganda rin yung pechay ng mga taga-Gabaldon, no?
Ay na po ito ng Gabaldon.
Pechay saka mustasa.
Sasa na po. Wala na pong Peñaranda.
Wala na? Bakit?
Naglipas na po.
Ay, lipas na yun. Ay, panapanahon din pala sa lugar, ano? O, ganun pala yun. Kala ko isang panahon ng pechay, puro pechay.
Iba na pong tanim sa kanila. Iba na pong
Ah, iba na. Iba naman yung tinanim. Magkano nga yung pechay natin?
one fifty po ang turing. Natutuloy po sa dose, trese.
Bakit napakamura yata ng pechay ng Gabaldon?
Oo nga po. Dagsa po kasi ka gawa ng wala po tayong bagyo kaya marami pong
Dagsa. Yun. Tsempuan, tsempuan din sa dami, no? Sa tsempuan sa dami, no? Eh, yung, yung mustasa natin. Brother Jun, yung mustasa mo, magkano?
ay na po. twenty.
twenty. Yan, twenty.
twenty po sa mustasa natin.
Mustasa. Ito. Ito, kamatis. Kagaganda ng kamatis ni Junjun. Junjun, sa kamatis natin ngayon, magkano? O, fifteen. fifteen po yung presyo ng kamatis natin dito. Ayan po yung presyo ni Brother Jun.
Dito sa kaibigan ko, napakaraming siling panigang kay Christina and Junior. Ayan po, punong-puno ng siling panigang ang kanyang pwesto. Yan, ang dami mong siling panigang. Oh. Saan galing yan?
Murang-mura naman po.
Saan galing yan?
Lawan po.
Magkano nga yung siling panigang natin?
Tawad ng mga barat, sampu.
<laughs> Yan, sina sinabi na natin sa Kadora, barat daw. Sampo! Napakabarat. Murang-mura naman, ano? Oh, oh, yun siya.
Quinse, nagbebenta.
Yun, gusto mo lang talaga itutok ko. Kunyari ko pa, oh, yan. <laughs> Eh, anong, tal anong talong yun?
Mucho.
Magkano mucho? thirty? Yan.
Ano, quinse?
Ayan po yung uh, presyo ni Madam Tina sa kanyang siling panigang sa kamucho natin. Yan, meron din palang kamatis. Tanong natin yung kamatis niya. Tina, yung kamatis mo.
Siyete na tuloy, Ebe.
Magkano yung kamatis mo? Ayan, ayan na ito. Baka daw mapatay na naman niya yung... <laughs> Ito ko sa Ate Bioli. Ate Bioli, anong kamote to?
Ano po, yung puti.
Puti, ganda naman. Magkano yung ganyan natin?
twenty, twenty.
twenty, twenty-five, two hundred, two hundred fifty per bundle. Eh, yung sigarilyas mo, yung sa likod, yan. one, two, mahal talaga yung sigarilyas natin. Ate Bioli, nagkaroon ka ng maganda at sexy kapitbahay ngayon, ano? Ano? Ah, yan, yan. Ganda, no? Bumata, no? Napalitan ng bata, maganda, sexy pa. Mabait pa, no? Masipag pa. Ayan.
Eh, nahahawa po kami dyan eh.
Ayan, oh, nakakahawa pa yung ganda. Ayun, okay, salamat. Dito kay La Juliet, alamin natin yung mais, pipinong bakla, pati itong siling sultan.
Sitaw. Eto mais. Sitaw. Segundang sitaw. Oh, meron pa doon. Ala na, good na lang. Eto, hello.
Good morning, Madam Juliet. Madam Juliet, anong ano yan? Ano mais yan? Mais na.
Na.
Dilaw ba yan? Magkano yung dilaw natin?
Sampu lang, ang baba.
Eh, ba't napakamura? Wala tayong puti.
Paano pa Dapat pala yung pa.
Um, Jackie, ayan si Ma'am Jackie. Pumuputi ka lalo. Magkano yung pipinong bakla niyo doon?
Eh, kanina po na, eto po, reject yan eh.
two five yung good, two five.
Pero yung good po, benching ko na to.
two hundred fifty yung good. Etong talbos natin ng sili.
Yan po, forty lang po natuloy yan.
forty.
Mababa ngayon yan, ano? Dati nasa eighty, eighty-five, ngayon forty, no?
Marami na po nagtanim eh.
Marami na. Marami nagka-interest, ano? Eh, yung ano na, uh, yung siling panigang nyo.
Mahal kasi eh. Eh, yan po, bagsak ngayon. fifteen na lang, ayaw pa.
Yan, quinse. Nasaan yung kaibigan mo dito? Wala.
Eh, hapon na pa dumarating yun pagka wala ng araw.
Yan, wala. Takot, takot sa, takot sa init, ano?
Si Beshi.
Takot mangitim.
Ayan, si Ate Vivian, talaga dyan.
Ah. Be, best, magkano yan? Ano ba ang palaya natin to?
Eh, pangit lang yan. Alanganin lang yan.
Ah, magkano yan?
thirty.
Renta. Ba't maganda naman para sa akin, maganda, oh. Ano ba, mistisa?
Oh, thirty per kilo, three hundred per bundle. Eh, yung, oh, yung upong ano natin, eh, patolang ano, palitpik.
Nagbablog ka pa?
dose, sampu. Yan. Salamat.
Ha? Talong, forty.
Oy, mapayat ka dito sa video. Oo nga, mapayat.
Maganda to sa ba?
Oh. Maganda naman talaga sa... Ah, yeah.
Yung likod ka mo, maganda may likod.
Hindi, yung, yung harapan, ba't, bakit likod? Yung harapang maganda, ang ganda ng buhok.
Kuya Dante,
Nakikita sa likod.
Ah, tingnan, tingnan nga. Eh, ang ganda ng hair niya, no? Ang haba ng hair. Oo nga, ang ganda, no? Napakasipag ng kaibigan ko. Siya mismo nagbabundle ng kanyang siling sultan, no? Kagaganda. Oh. Magkano yung sultan natin ngayon asking price? Oh, sandaan, isang kilo, one hundred per bundle. Ang nagbabundle pa po si Ate Helen natin na masipag. Eh, yung pipinong bakla mo? twenty, asking price. Yung puti? Oh, twenty rin ang asking price ng puting pipino. Si Madam Lorna, wala, wala ka pang ano, ah, gulay na dumadating. Tinanghali, yan. Ere, sigarilyas. Asking price, one two. Ere, mistisa ang ampalaya, ang gaganda. Oh. Ere, magkano itong mistisa natin? sixty-five ang asking, oh. Kagaganda, oh.
Yung sixty.
Dito lang po yan kay Ate Santa, oh. Dito sa best friend Ambet ko, alamin natin yung Taiwan. Ayan, oh. Siling Taiwan. Pati yung puso mapagmahal. Best friend, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Walang ano? seventy-five.
Ay, mura pa rin. Ayaw nang tumaas. Ay, yung ano natin, puso mapagmahal mo.
Puso, eighteen po ngayon.
eighteen. Yung luyang maganda.
Luya po, one thirty. Ang malaki.
Ayun ang mahal ngayon. Luya, pati sigarilyas talaga.
Sigarilyas. Oh.
Sampalok. Alam ko, tumaas din yung sampalok eh.
Sampalok, forty-five.
O yun, ayun ang mataas. Sampalok, sigarilyas, luya. Ayan po yung tatlong mataas.
Dalawang bata na rin.
Dali, ganit, magkano ganito natin yung ano, kamote. Yung laki, ang ganda. thirty-three. Eh, yung gabi natin galyang na ganito. forty-five. Ito maganda tong ano to, kamote. Maganda to yung sa tugtog, yan ah. O, barbe, ah, bana, ah, kamote ko yan, oh. Kapogi ng ano mo dyan, tagabuhat mo yun. Si Dennis, ah, model. Dito kay Marinela, ang daming talong. Oh. Marinela, anong talong to? Mucho, magkano yung mucho natin?
Segunda po yan.
Segunda, magkano?
Siyete.
Siyete? Eh, yung good na good, magkano?
twenty-eight.
twenty-eight. Ito po yung ano, crush ng baksakan si Marinela. Yan.
Siyempre, hindi natin pwedeng kaligtaan yung ate baby ko sa kanyang mga pambihirang sitaw. Magkano, ano yung sitaw natin, ate baby, ngayon?
Ngayon na, merong mga Bulacan.
Magkano yung Bulacan White?
Eh, one twenty nga lang, pinakamahal eh.
Magkano?
one twenty.
one twenty. Eh, yung ano natin, yung mariposa.
Mariposa, seventy-five.
Mura yung mariposa, eh, no? Eh, yung ano natin, yung okra.
Eh, nag-alis ako kanina yung magaganda, forty-five. Nasa
forty-five. Eh, medyo umangat naman, ano.
Ay, agawan pa nga eh.
Oh, yun. Eh, yung ano natin, yung upo, ano ba yung balag?
Gapang lang eh. Ay, balag nga, kaya lang medyo may edad.
Magkano yung balag?
Eh, eighty ka ako eh.
eighty.
Eh, hindi nga matanda. Matanda.
Napaka ano naman, nakakamura.
Matanda.
Eh, yung bonito mo naman.
Ay, dito tumaas. eighty-eight na ngayon.
Ayun, eighteen.
Nabili na. Nabili na.
Tumatas kasi nung nakaraan niya, nasa ten, oh, mura eh, no?
Nag-dose, nag-sub.
twelve, oh. Eh, yung Taiwan natin.
seventy.
Seven. Ayan, ayan ang ayaw tumas masyado, ano? Nakokontrol yung taas. Salamat. Sa nagtatanong po ng saluyot natin. Ganun pa rin po, walang pagbabago. twenty po, isang ganito po.
Hindi na ako naghahawa, no.
Ere, meron tayong bonito. Magkano yung bonito natin, kabarangay? One, medyo mababa pa rin. Ano? Eh, yung ganito natin, itong santol. one fifty. Ayan po, kabarangay ko one, kabarangay ko two. Dito kay Mylene, alamin uli natin yung presyo ng ano. Sa nagpapatanong ng presyo kay Mylene ng kamote. Taiwan si Mylene, big.
three hundred.
Wala, wala pagbabago? Oh, yung medium, ganun din. two fifty.
Ano lang, one seventy.
one seventy yung maliit. Sandaan yung sampalok natin.
four hundred.
Ayun, duet sila. Ayun, pagbabaga na, duet sila. Kagaganda ng tindera dito. Mga tisay. Dito sa kaibigan John John ko. Brother John John, magkano ngayon ganito natin?
Ngayon na lang.
Magkano to?
twenty.
twenty, yan, baksak. Eh, yung Taiwan natin.
seventy.
Ha?
seventy asking.
seventy. Anong talong to?
Talong na masarapan niya.
Ha?
Filipino size.
Ano yan?
Ano yan? Mucho.
Mucho, magkano?
Mga twenty lang ganyan.
twenty lang. Okay, salamat. Hindi, hindi naman ako magtitinole. Sa Dito, bayabas. Madam, magkano na yung bayabas mo ngayon? sixty. Medyo umangat ng konti, ano?
Nauluhan mo.
Ah.
Dito kay Boss Ed, alamin natin yung bagong presyo ng mani. Tingnan natin kung may pag-angat o may pagbaba. Magkano per kilo ngayon?
Presyo natin, one six, one six fifty.
one six fifty. Isang ano yan, twenty, ano yan, twenty-eight?
Ah, twenty-eight kilos, one six fifty.
twenty-eight kilos? Eh, pag, pag per kilo.
Per kilo, sixty-five.
sixty-five. Yan dito po, pwede po kayong bumili ng ilalaga, pati ng binhi.
Wala na.
Ano?
Oh, yan na lang ulit. Naubos na yung money natin.
Ah. Lagi, araw-araw naman naubos yung mani mo eh.
Ay, pag weekend, andyan din
Andito tayo sa pwesto ngayon ni Madam Glad. Nakita ko kasi magaganda kanya yung sayote, peros, patatas, repolyo. Alamin natin yung mga asking price. Per bundle po, alamin natin. Magkano yung, ay sige. Yan. Boss Jana, magkano yung repolyo natin bundle ngayon?
two eighty.
two eighty. Sa pipinong berde,
Sino four hundred?
four hundred. Ipatatas natin,
seven fifty.
seven fifty. Sa carrots na maganda, six fifty. Sa sayote,
four thirty.
four thirty. Sa cauliflower natin, sa broccoli, eighty. Sa lemon,
one hundred.
one hundred. Sa celery natin, sa leeks, sa beans,
one hundred ten.
Bobroccoli ka ba?
one ten.
one ten.
Ilan ba?
Eh, yung lettuce natin bilog,
Ate, meron pa ba? Wala na pala.
one hundred. Salamat, Boss Jano. Yan. Ang jowang pogi ni Madam Glad. Ito kay Ma'am Ani, alamin natin yung presyo ng ano, yung sinibuyas na gabi. Marami siyang sinibuyas. Oh. Madam Ani, magkano ngayon sinibuyas natin?
eighty-five po.
eighty, bumaba ang ating sinibuyas. Yan. Salamat. May okra akong nakita maganda dito. Magkano yung okra natin ngayon? thirty-five. Yan ang kaganda. Asking price, thirty-five. Salamat. Update sa Suprema. Dito tayo nag-update kay Madam Bing. Ay, kala ko magtataas na. Magkano na ngayon?
Mag twenty-three na lang.
Ha?
Mag twenty-three na lang.
<laughs> Kala ko magdadiretso na twenty-four, twenty-five, twenty-six yan, no? Yan, no, twenty-three. Tingnan nyo naman kasi mga kalabasa niyan, lalaki o kagaganda. Ano ito, tawid dagat? O, tawid dagat, twenty-three po ang isang kilo. Ang dami niya, no? Kasi po sa isang linggo, dalawang beses siya magpadating ng dalawang truck ng kalabasa. Yan, galing po to sa tawid dagat.
Dito kay Madam Banji, tanong natin yung super white niyang ano. Ma'am Banji, magkano yung super white na bawang mo ngayon?
eight hundred po.
Ay, tumaas siya ngayon, ano? Tumaas siya. Etong ating kanso,
seven twenty po.
seven twenty. Yung ano natin, sibuyas na puti,
four seventy.
four seventy. Eh, yung pula.
Ay, semi lang po yan.
Eh, yung malaking pula ngayon, magkano?
Storage po, six hundred.
Oh, six hundred ay yung ano na. Kasexy naman ni Madam Banji. Isa po sa maganda, sexy, mabait at masipag natin sa Kadora sa ating baksakan. Walang kokontra. Dito tayo sa Boss Tonton natin. Boss Tonton, good morning. Magkano na yung ano natin? Magandang magandang luya. one forty. Eh, yung isang pirasong ganito, yung ganyan, oh, may ganyan daw eh. Oh, yung, yung, hindi, yung mga ganyan, yung mga ganito kalalaki. Oh. Ayan, may, may seventy naman. Pero yung, kasi yung luya talaga natin ngayon tumaas, ano. Okay, one forty, yun, ang tumaas talaga. Tapos eh, eto si Tonton, di naubusan ng luya ito. Kung gaganap kayo ng luya, dito lang po. Masipag mag, ano, mag-bundle. Eto, nadaanan ko si Boss Oji. Meron uli siyang ano, uh, ube. Magkano yung Boss Oji yung ube natin ngayon?
Doble five po yan, fifty-five.
Doble singko, yan. Yung ano natin, galyang na puti.
Ayan, forty-eight bossing.
O eh, tumaas medyo ng konti, ano. Eh, yung puso.
twenty-two.
twenty-two. Salamat, Boss Oji. Sandali lang ha.
Eh, baba.
Boss, magkano yung puti natin ngayon? Ha? twenty-five, kagandang lalaki. Eh, yung, put, yung dilaw? fifteen. Tanong ko, model ka ba ng mais dito? <laughs> Dito, kagaganda ng kalamansi, oh. Oh. Kagaganda ng kalamansi ni ano, ni Ma'am Ella, oh. Alamin natin ang asking price niya. Ah. Ma'am Ella, magandang tanghali. Magkano yung ang gaganda ng kalamansi mo?
one four fifty.
Ayun, umangat na rin. Swerte ngayon ng ating mga magsasaka, medyo umangat yung kalamansi, one four fifty. Etong, ano malangka mo?
Yan. Lang ka. Ay, laing yan eh.
Ay, laing, laing pala, sorry po.
two hundred na lang, Yan,
Sorry ah. Sorry. two hundred. Yung, siya sinibuyas. eight hundred. Yan. Medyo natatakot na yata mangitim si Ma'am Ella. Meron na siyang armband, no? Dati wala siya eh. Okay lang, palakad-lakad lang ngayon, meron na. Medyo pumupusyaw daw yung ano niya, color niya. Salamat, Madam Ella. Alamin natin yung pato. John, magkano yung pato lang finish natin?
Sandaan.
Sandaan lang, napakamuro.
Napakamura. Umiiyak yung may-ari.
Yung Taiwan mo, magkano?
seventy.
seventy. Salamat.
Pinakagwapong ano?
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay sa ating mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño, ang ating pong pinaka-latest asking price update ng mga gulay po na bumabagsak po dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center na nasa palengke lang sangitan, nasa Barangay Magsaysay Norte. Araw-araw po tayo nag-update mula Lunes hanggang Linggo. Alas nuwebe po tayo nagsisimula mag-update pero dumadating yung mga gulay. Bukas na po ang ating baksakan ng alas siyete ng umaga. At sarado naman po sila sa gabi. Kaya ang bukas nito alas siyete hanggang alas tres, alas kwatro po ng hapon. Kung gusto niyo pong uh, mangalakal dito sa ating baksakan. Kaya inaanyayahan ko po yung mga taga Manila, Bulacan, Zambales, Pampanga, Laguna, Cavite, at kung saan saan pa po na dito kayo mangalakal dahil mura lang po ang ating gulay, lalo na po yung mga gulay tumana na nanggagaling po sa ating thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, na nagsasabi, ingat po tayo palagi dahil sobrang init. Pag tayo mangalakal dito, magdala tayo ng payong. At siyempre, huwag po niyong kalimutang uminom ng napakaraming tubig para maiwas po tayo sa dehydration. Napaka taas po natin ng, ng heat index natin ngayon, mataas, nasa forty plus yata ngayon. Kaya medyo tataas pa raw yan pag ditong pagdating namin. Okay, see you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.